Nimo raya nga natabo ngara, ano ro imo nga reaksyon?
Una sa tanan, gapasalamat ako sa atong mga kaibahan sa media. Kasi kung wa kamo, hay hindi natin malalaman yung ganitong nangyari, no? Sumabog yung issue and it's for a purpose. Kasi kailangan talaga mas malaman ng ating mga kasimanwa nga may makaraya gid nga padayon sanda sa pag-ano, pag-prey on the vulnerable, no?
Pagpangloko.
Oo, pangloko gid. Kung wala yung mga post ninyo, hindi talaga yan magiging aware yung mga tao. Alam naman natin may ganyan eh. Ulit-ulit nangyayari, gapahuway man lang sanda, tapos gamiton man ro ibang pangalan, ibang opisyales man ro gamiton nanda nga pangalan. Nakaistorya man naton ro atong rider, delivery rider. Gapasalamat man kita kana sa anang pag-intindi. Aware man ta imaw nga duyon ngani, no, scam gid ro natabo. Ag nagpaabot kita sa sangkiri naton nga bulig. Pero para katon ro mas mabahoe nga bulig hay umusad yung imbestigasyon na malaman natin kung sino po yung salarin dito para hindi na sila umulit. At kung sakali man na yung iba pang gustong sumubok, ay alam nila na mahugod ro atong kapulisan. So, in-assure po tayo ng ating Chief of Police nga they are exploring all legal remedies nga mausoy gid kung sin-o ro ano, suspect. At kita man hay, actually, ma-file man kita blotter this afternoon. Oh, in addition dun sa blotter it atong delivery rider. Kasi hindi lang po isang beses yung nangyari na insidente ng pag-scam na ginamit po yung pangalan natin. Parang kahapon yung sa ano eh, sa delivery rider.
Oo, oo.
Tapos kainang aga-aga, oo, ala 1 ng madaling araw, tapos alas 3 it madaling araw.
Alin man kuno daya, Vice Kat?
Parang ano, may gapabook it rooms sa sangka hotel. Oo. Para sa isang mabahoe nga politiko nga halin sa Manila, pero ro nagpanggap nga ako. Oo. Nga ako ro gapabook. Tapos may gintawagan pa imaw nga restaurant man, nga ga-order man it pagkaon, pero isipon niyo, alas 3 it madaling araw.
Ay, same number man kuno to, Vice?
According sa atong blotter report sa nakita, iba. Iba nga number ro ginamit nanda. Pero duyon ngani, no, parang common denominator hay
isang tawo lang gid.
Hindi natin malalaman, no? Pero parang pinapalalim daw yung boses. Pinalalalim daw yung boses, pero parang nahahalata na iba talaga yung totoo niyang boses. Siguro ginagaya yung boses ko kasi naririnig din yung mga boses ko sa interview. So baka yun yung ginagaya nila. Actually, ro risk pa karon hay may AI man makaron eh. Oo. Ayun, sambilog eh, nga pwede gid na ma-approximate ro limok it sangka tawo.
Aside, Vice, sa kaina't aga-aga ag sa ratong delivery rider, may iba pa?
Sa makaron duyon man lang ro akong nasayran, no. So, matsa three incidences of scamming nga ro atong ngalan ro gingamit. Pero bago pa sa akin, alam ko marami ng iba na ibang mga public official man ro ano eh, nga pangalan eh.
gingamit
So this is very alarming. Kaya nga, minabuti natin na personal pong bumisita sa ating kapulisan, sa PNP Kalibo, para tingnan kung kamusta yung imbestigasyon. And syempre, may mga confidential aspects sa imbestigasyon. Pero ako, na-assure ako na Kampante ako na ginagawa ng kapulisan lahat. They are exploring all legal remedies para malaman kung sino talaga yung gumawa nito.
So, makaron na, Vice, no, ginatugyan na lang gid nimo sa atong mga kapulisan ro investigation.
Yes, oo. Yung investigation, hindi naman natin 'to papabayaan na pagkatapos ito, tapos na, no? We will be asking them for regular follow-ups kasi hindi pwede na makalimutan yung ganito eh. Tulad po dun sa unang insidente ng scamming na ginamit po yung pangalan natin. Nag-abono kasi yung rider ng 1,600. Eh, duyon ngani, no? Kaya ka nga nagpapagod, kahugod ka. Kasi nga bawat piso importante sa'yo. Tapos madulaan ka't 1,600. Hambae ngani it atong kasimanwa nga rider kaina nga hindi naman niya gusto, parang wala na nga sa utak niya mabalik sa kanya yung pera. Ang importante, managot yung suspect.
Oo, mahuli.
O mahuli at hindi na maulit pa yung nangyayari na ganito. So rest assured, mga kasimanwa, kasimaryo, we will be updating you kung kamusta po yung scamming na kaso na ito para hindi rin po mangyari sa inyo.
Basi may imo lang nga mensahe kara, Vice Phillip, no, sa aton kara mga kasimanwa, no, nga kung basi may anda pa gid mabaton kara mga text messages or calls,
no, sa sunod abi, Vice. Oo, sa sunod nga may, halimbawa, nagpakilaea nga si Vice Mayor da. So, pwede ikaw ma-reach out or do imong opisina para ma-verify?
Sa opisina, no, kung sakali po na may gagamit po sa pangalan natin. Nagulat nga ako eh, na tatlo kaagad sa loob ng wala pang 48 hours eh, tatlo kaagad na insidente. Inisip ko naman baka dahil bagong halal tayo na vice mayor, so bago yung pangalan, eh nagawa na nila sa ibang ano eh, sa ibang public servant eh. Oh, so naging flavor of the month ako bigla. Pero ang akin pong ano, paghinyo man sa atong mga kasimanwa, kung kamo hay mga, duyon ngani, no, rider kamo or business establishment owner, nasa front desk, di ba? Kamo ro ginatawgan pag may mga delivery or kapa-book, hay i-verify nyo anay ro personality. Especially kung public servant man ta imaw or official, hay madali man lang ma-verify don. O, katulad kanina po, aga-aga ro natabo. So, talagang kaduda-duda. Oo. Yung sa rider, syempre, during work days yun eh, work hours yun eh. So, siguro nakampante man ro rider nga mag-abono. Pero sa masunod, pwede man don nga i-verify sa among opisina, sa Sangguniang Bayan, or kahit sa akon, no, sa Facebook na ako na, "Vice, meron ka bang in-order na ganito?" Kasi dati meron nang nagganyan sa akin eh. Minessage muna ako eh na, "Vice, umorder ka ba ng ganito?" Naghambal ako nga, "Hindi akin yan." So, hindi nila pinatuloy yung order. So, hindi lang po sa akin, no, sa atin pong lahat ng mga kasimanwa, mag-ingat tayo sa scamming. Yung scamming po, marami pong uri yan. Meron din pong phishing na tinatawag, na magpapadala ng email sa'yo o text sa'yo, tapos pag kinlik mo, yun pala, makukuha na yung information mo.
Phishing site. Oo, mabuo
Oo, so hindi tayo basta-basta makampante. Kung hindi ka sigurado sa text message, ikonsulta mo sa medyo mas techie sa'yo. Si erpat ko, eh, ano na yan, senior citizen, 75 years old. Pero meron nakabaton it mga text. Gina-screen ko anay kung hindi mo ipag-click doon, hindi. So, bulig sa atong mga pamatan-on nga mga Gen Z, Buligan man naton ro atong mga ginikanan, mga tiyo, tiya, mga lolo at lola, nga i-explain man naton kanda nga hindi basta-basta mag-click ng mga, pag may nagtawag kimo nga gapangayo kunwari ng mother's surname, mother's middle name, yung mga ganyan, birthday, yung mga information niya na makaka-access sa bank account mo eh. So, kapin pa ro mga ga-monetize sa Meta. Isa rin yan kasi sa Meta, di ba, bago ka mag-monetize, may kailangan ka muna fill upan na mga forms, mga TIN number, ganyan. I-check mo man nga siguradong sa Meta ta ro website ngaron. Duyon man don, no? So, aside ko man kaabo-abo katon ga-monetize ta sa social media. So, just be careful kung ano po, sabi nga nila, think before you click. So, again, pag may tumawag po sa inyo na ginagamit po yung pangalan natin, paki-verify po muna. Ngayon po siguro ang mangyayari nito, pag may order talaga, ako talaga yung pupunta sa restaurant o ako mismo yung pupunta sa hotel para sigurado na hindi mangangamba yung business owner na nasa-scam sila.
Baka hindi dumating yung order mo.
Baka hindi dumating, mag-abono pa sila, di ba? Or mag-book sila ng hotel, tapos wala palang gagamit. So again, nagapasalamat man ako sa atong mga pumuluyo. Kita ko man ro mga comment nanda sa mga live stream ninyo, sa mga post nga sayod sanda nga scamming ro natabo. Sayod sanda. So thankful man ako nga ga-share ta kamo kasi mas nagiging aware ro atong mga kasimanwa. Ag thank you gid sa atong mga kaibahan sa media. Salamat sa information campaign na ito. Thank you so much sa inyo.
Abo gid nga salamat.
Thank you, thank you.